Ang tanong naman ni Joanne tungkol sa pag-claim ng funeral benefits sa S S S. Maganda tong tanong niya. Pwede po ba magparesibo kahit hindi sa punerarya na nag-assist sa namatay? Ang sagot po ay hindi pwede. Dahil maaari kayong makasuhan ng S S S pag ginawa nyo yan. Ang isa sa requirement sa pag-claim ng funeral or burial benefits ay ang official receipt ng funeral services. At bago aprubahan ng S S S ang funeral claim ay mag-background check muna ang S S S kung saan ibinurol o kung saan sinervisan ang namatay na S S S member. Kung magpe-present kayo ng fake or fraud documents or mga dokumento na may pandaraya ay pwede kayong kasuhan ng S S S at kayo ay makulong gaya po ng nakasulat sa S S S Funeral Claim Benefits Form na ito ang kanilang babala. Any person who makes any false statement in this application or submit any falsified documents in connection with this claim shall be liable criminally for falsifying of public documents. Section twenty-eight of Republic Act eight two eight two. Ang funeral benefits ngayon ay minimum of twelve thousand to a maximum of sixty thousand. At pwede lang mag-claim ng funeral benefits within ten years mula nang mamatay ang isang S S S member. At ang priority na mag-claim ay ang legal na asawa. Di tulad dati na kung sino lang ang may resibo, sila lang ang pwedeng mag-claim. Kaya kung mag-submit ka ng fake na document sa S S S, baka mas malaki pa ang magagastos mo sa ikakaso sa iyo ng S S S kaysa sa makukuha mo sa burial benefits na may fake na documents. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. Please don't forget to follow, subscribe, and hit all notification button para lagi ka updated sa mga videos ko. See you on my next videos.